Isang 3-day old na sanggol naibalik naman sa magulang matapos tangayin ng isang babae sa South Cotabato Provincial Hospital. Yan po ay sa Koronadal City. Hanggang ngayon ba uso pa itong ganitong klase ng mga kidnapping? Ano ha? Detalye ng balita mula kay June Di Makuta, RH 19. June, assalamualaikum.
Alaykum assalam, Kuyang Angel. Makalipas ang 24 oras sa paghahanap sa tinangay na 3-day old na sanggol sa South Cotabato Provincial Hospital sa Koronadal City, inalarma ng City PNP ang buong lungsod sa naturang insidente. Kahapon sa isang pribadong hospital sa lungsod, hinold ng mga gwardiya ang isang babaeng nagpa-check up ng sanggol at nagbakasakaling ito ang sanggol na tinangay. Nang makita ng mga magulang ang babae, na-identify nila at kinumpirmang iyon nga ang tumangay sa kanilang baby na una umanong nakipagkaibigan sa kanila na naka-uniform pa umano bilang nurse at nag-offer umano sa kanila na ipa-hearing test ang baby. At di umano sila nagdalawang isip na pumayag hanggang sa makalipas ang ilang oras ay hindi na nakita pa ang babae na tangay ang sanggol. Sa pahayag mula kay Koronadal City Police Chief Colonel Peter Pinalgan, nasa kustodiya na nila ang hindi pinangalan ng babae na nasa wastong taong gulang at residente ng Lutayan, Sultan Kudarat. Sa initial findings, dumaranas raw ang suspect ng postpartum o itong depresyon na isang babaeng kapapanganak lamang. At depensa naman ng babae sa investigasyon sa kanya na ibinigay lamang umano sa kanya ang bata na agad niyang dinala palabas ng ospital. Naharap sa kasong paglabag sa RA 7610 o itong abduction ang suspect. Mula sa Central Mindanao, RH19, Jundi Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.